Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga bituin ay isang babala na huwag agad magtiwala sa sinumang kausap mo, hindi lahat ng maganda sa pandinig ay totoo. Kaya mas mainam na suriin munang mabuti ang anumang kasunduan bago ka sumang-ayon, maging mapanuri sa intensyon ng iba upang maiwasan ang mga maling desisyon na maaaring makaapekto sa iyong hinaharap. Ayon sa gabay ng buwan, kinakailangang palawakin mo ang iyong pangunawa, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa iyong pamilya, partikular sa iyong mga kapatid o kamag-anak. Kung may alok o mungkahi silang ipapahayag, timbangin itong mabuti, may posibilidad na magbunga ito ng kasiyahan at oportunidad upang kumita ng pera, ngunit kailangan ng masusing pagpaplano upang maging matagumpay ito. Sa trabaho, ito ay isang pangkaraniwang araw para sa iyo, makakaya mong tapusin ang lahat ng iyong gawain ng maayos, ngunit kailangang umiwas sa labis na pakikisama sa mga katrabaho na maaaring magdulot ng abala, iwasan ang mga diskusyong walang kabuluhan upang manatili kang produktibo. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 14, number 23, number 35, number 41, at number 20. Taurus. Ayon sa pahiwatig ng mga bituin, kung may inaasahan kang pangakong binitiwan ng isang tao, mas mabuting alisin mo ito sa iyong isipan upang maiwasan ang pagkadismaya. Hindi lahat ng pangako ay natutupad, at ang patuloy na paghawak sa pag-asang ito ay maaaring humadlang sa pagpasok ng mas magagandang oportunidad sa iyong buhay. Ngayong araw, pinapayuhan ka ng buwan na huwag maging sobrang mabait at mapagbigay, lalo na kung may posibilidad na may mga taong samantalahin ang iyong kabaitan. Mag-ingat sa pagbibigay ng tiwala, lalo na kung may kinalaman ito sa mga mahahalagang bagay na hawak mo. Ang pagiging maingat ay hindi nangangahulugang pagiging madamo, kundi pagiging responsable sa iyong sarili. Sa trabaho, maging maingat sa mga sinasabi at ibinabahagang ideya. May posibilidad na may ibang tao na maaaring makinabang sa iyong katalinuhan at gamitin ito para sa kanilang sariling pag-asenso.
Protektahan ang iyong mga plano at huwag basta-bastang magbigay ng lahat ng iyong nalalaman. Sa pag-ibig, isang masayang araw ang naghihintay sa iyo sa loob ng tahanan. Walang indikasyon ng anumang hindi pagkakaunawaan, kaya pag-ibayuhin ang pagpapakita ng pagmamahal sa iyong kapareha. Ang matibay na relasyon ay isang malaking biyaya na dapat ingatan at pahalagahan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 17, number 28, number 32, number 34, number 18. Gemini, ngayong araw, ipinapayo ng gabay ng buwan na kung may dapat kang kausapin at ito ay nasa malayo, mas mainam na ipagpaliban ito. Subalit, kung malapit lang ang iyong pupuntahan, mas mainam na ito ay iyong puntahan upang magkaroon ng malinaw na usapan at maplano ng maayos ang anumang proyekto na nais niyong simulan. Sa usaping pera ng transaction, ay mahina ang enerhiya ng araw sa anumang transaksyon na may kaugnayan sa malalaking halaga o pirmahan ng kasunduan. Iwasan muna ito at ipagpaliban sa ibang araw upang hindi mapasok sa sitwasyong mahirap lusutan. Ang pagpapasya ay kailangang ginagawa sa tamang oras. Ayon sa pahiwatig ng mga bituin, mag-ingat sa pagpapalabas ng pera, lalo na kung ang kausap ay isang taong matagal mo nang kilala at pinagkakatiwalaan. Hindi dahil matagal mo nang kakilala ang isang tao ay nangangahulugan ng ligtas ka sa anumang panloloko. Kung ang hinihinging halaga ay malaki na, mas mabuting pag-isipan ito ng mabuti bago magdesisyon. Sa trabaho, may indikasyon ng mas maraming gawain na maaaring maging mahirap para sa iyo. Ang payo ng araw ay maging masinop at mas organisado upang maiwasan ang mga puna mula sa iyong mga kasamahan. Ang pagiging maingat sa trabaho ay magdadala sa iyo ng mas magandang reputasyon at mas matibay na pundasyon sa iyong karera. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 19, number 24, number 38, number 42, number 5. Cancer, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw ay kailangan mong mag-ingat sa mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa iyong buhay. May posibilidad na may isang tao sa paligid mo na hindi nagsasabi ng totoo o may lihim na intensyon. Ang gabay ng buwan ay nagpapaalala na maging mas mapanuri sa kilos at pananalita ng iba upang maiwasan ang pagkakadawat sa hindi kanais-nais na sitwasyon.
Sa usaping pera, sinasabi ng araw na ito ang tamang pagkakataon upang pag-isipan ang isang matagal mo nang binabalak na investment o negosyo. Gayunpaman, huwag magmadali sa pagdedesisyon, mas mainam na pag-aralan mo muna ang lahat ng aspeto upang matiyak na magiging matagumpay ito sa hinaharap. Sa trabaho, may posibilidad na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng isang kasamahan. Ang payo ng gabay ng buwan ay iwasan ang labis na pagiging emosyonal at manatiling kalmado sa anumang sitwasyon. Ang pagiging propesyonal sa pagharap sa problema ay makakatulong upang maiwasan ang hindi kinakailangang stress. Sa tahanan, maaaring may maliit na di pagkakaintindihan sa pagitan mo at ng isang miyembro ng pamilya. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagpapayo na iwasan ang pagsasalita ng padalos-dalos at mas bigyang pansin ang pag-unawa sa damdamin ng iba. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 12, number 27, number 33, number 45, number 8. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ng araw ay nagpapaalala na ito ang tamang oras upang ipakita ang iyong kakayahan at lakas ng loob. May mga oportunidad na maaaring dumating sa iyo, ngunit kinakailangang maging handa kang tanggapin ito. Huwag magdalawang isip na ipakita ang iyong galing dahil ito ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa pera, sinasabi ng gabay ng buwan na dapat kang maging mas maingat sa paggastos. Maaaring may isang bagay na gusto mong bilhin, ngunit mas mainam na pag-isipan muna ito kung talagang kailangan. Ang pagtitipid at tamang paghawak ng pera ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong financial stability. Sa trabaho, ipinapayo ng mga bituin na ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan sa harap ng iyong mga superior. May posibilidad na mapansin nila ang iyong pagsisikap at maibigay sa iyo ang isang oportunidad na matagal mo nang inaasam. Sa pag-ibig, ito ay isang magandang araw upang iparamdam sa iyong kapareha ang iyong pagmamahal. Ang simpleng paglalaan ng oras sa isa't isa ay makakatulong upang mas mapalalim ang inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 15, number 21, number 37, number 48, number 10. Virgo, ayon sa gabay ng buwan, ito ang araw na dapat kang maging mas maingat sa iyong mga desisyon. May posibilidad na may isang sitwasyon na maaaring humamon sa iyong pasensya at kakayahan sa pagdedesisyon. Huwag magmadali sa pagbibigay ng sagot, mas mainam na pag-isipan itong mabuti upang maiwasan ang anumang pagsisisi sa hinaharap.
Sa usaping pera, sinasabi ng bituin na maging mas maingat sa anumang transaksyon, lalo na kung may kinalaman ito sa pagpapahiram ng pera. Maaaring may taong lalapit sa iyo upang humingi ng tulong, ngunit siguraduhin mong kaya mong ibigay ito nang hindi naaapektuhan ang iyong sariling pangangailangan. Sa trabaho, ito ang tamang pagkakataon upang mas pagbutihin pa ang iyong ginagawa. May mga taong nakatingin sa iyong kakayahan, at kung maipapakita mong maayos mong natatapos ang iyong mga gawain, maaaring ito ay magbunga ng positibong resulta. Sa pamilya, ang payo ng araw ay maglaan ng oras para sa iyong mga mahal sa buhay. Maaaring abala ka sa ibang bagay, ngunit mahalagang ipakita sa kanila na sila ay mahalaga sa iyo. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 10, number 26, number 30, number 36, number 18. Libra, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na maaaring dumaan ka sa ilang pagsubok na susukat sa iyong pasensya at tibay ng loob. Huwag hayaang manaig ang bugso ng damdamin, mas mainam na huminga ng malalim at pag-isipan ang bawat hakbang bago kumilos o magsalita. Ang pagiging mahinahon at maingat sa mga desisyon, lalo na sa trabaho o personal na buhay, ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi kailangang alitan o pagkakamali. Sa pakikitungo sa iba, piliin ang mga salitang magpapalambot sa sitwasyon kaysa sa mga salitang maaaring magdulot ng tensyon. Ipinapahiwatig ng liwanag ng buwan na ito ang tamang pagkakataon upang tutukan ang mga matagal mo ng planong gawin. Sa halip na mag-alinlangan, gawin ang unang hakbang upang makamit ang iyong layunin. Sa trabaho, kinakailangang doblehin ang pag-iingat sa mga detalye ng iyong ginagawa. Ang pagiging masusi at responsable ay magdadala sa iyo ng magandang resulta. Sa usaping pinansyal, umiwas sa mga padalos-dalos na desisyon at pag-isipang mabuti ang bawat gastusin. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 27, number 34, number 41, number 25, number 8. Scorpio, ngayong araw, may tahimik na paalala ang liwanag ng buwan, maging maingat sa usaping pinansyal, hindi lahat ng oportunidad ay dapat sunggaban, kaya piliin lamang ang may malinaw na pundasyon at tunay na kapaki-pakinabang, iwasan ang pabigla-biglang desisyon, lalo na sa mga gastusin at investments.
Sa pag-ibig, kinakailangan mong palawakin ang iyong pangunawa, may mga bagay na maaaring hindi mo agad maunawaan mula sa iyong minamahal, kaya sa halip na magduda, mas makabubuting makinig at intindihin ang kanyang pananaw. Ang bukas na komunikasyon ay magpapalakas sa inyong relasyon. Sa trabaho, posibleng may mga hamong darating na susubok sa iyong kakayahan, huwag magpadala sa pressure, sa halip, gamitin ang iyong determinasyon upang harapin ito ng may tamang diskarte. Ang sipag at tiyaga ay magbibigay ng positibong resulta. Sa pinansyal na bahagi, ito ang tamang oras upang pag-aralan ang iyong mga plano sa hinaharap. Kung may balak kang mag-invest, siguraduhin na may sapat kang kaalaman bago ito gawin. Ang pagiging mapanuri sa mga oportunidad ay magbibigay ng proteksyon sa iyong pinaghirapang pera. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 16, number 22, number 39, number 18, number 11. Sagittarius, ngayong araw, may hatid na mensahe ang mga bituin, panatilihin ang pagiging kalmado sa kabila ng mga pangyayari sa iyong paligid, huwag magpadala sa mga negatibong balita o komento ng iba, sa halip, ituon ang iyong atensyon sa mga bagay na makapagbibigay sa iyo ng inspirasyon at positibong pananaw. Sa trabaho, posibleng may dumating na biglaang gawain o desisyong kailangang resolbahin agad, huwag magmadali, mas mainam na pag-isipan itong mabuti at gawin ng maayos ang iyong mga responsibilidad. Ang maingat na pagpapasya ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali at maitaguyod ang iyong propesyonalismo. Sa pag-ibig, panatilihin ang sigla sa pakikipag-usap sa iyong minamahal, ang pagbibigay ng oras at pagpaparamdam ng pagmamahal ay magpapatibay sa inyong samahan. Ang positibong enerhiya sa inyong tahanan ay magsisimula sa paraan ng iyong pakikitungo sa iyong mahal sa buhay. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 19, number 24, number 37, number 10, number 22. Capricorn, ngayong araw, ipinapahiwatig ng liwanag ng araw na ito ang tamang oras upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin. May mga bagay kang nais makamit, ngunit maaaring nag-aalangan kang gawin ang unang hakbang. Huwag matakot sa pagbabago, ang bawat pagsubok ay pagkakataon upang mas lumakas at gumaling.
Sa trabaho, maging maingat sa mga detalyeng hinahawakan mo, ang pagiging masipag at responsable ay mapapansin ng iyong mga nakatataas, kaya ipakita ang iyong dedikasyon. Kung may proyekto kang nais isulong, ito ang tamang panahon upang magsimula. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong minamahal sa pamamagitan ng mga simpleng kilos at salita. Minsan, ang maliliit na bagay tulad ng pagiging maalalahanin at mapagmahal ay may malaking epekto sa inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 15, number 28, number 31, number 45, number 10. Aquarius, ngayong araw, may pahiwatig ang mga bituin na dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Maraming bagay ang maaaring dumaan sa iyong isipan, kaya mahalagang magkaroon ng oras para sa pahinga at pagninilay. Sa pinansyal na usapin, panatilihin ang pagiging masinop, hindi masamang gumastos para sa iyong sarili, ngunit siguraduhin nasa balanse ito ng iyong pangangailangan at kinabukasan. Sa pag-ibig, bigyang pansin ang iyong komunikasyon sa iyong minamahal. Ang bukas na pag-uusap ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at mas mapatibay ang inyong samahan. Sa trabaho, maaaring may bagong hamon na darating, ngunit huwag mag-alala, may kakayahan kang harapin ito. Ang pagiging bukas sa mga pagbabago at bagong ideya ay magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 14, number 26, number 38, number 49, number 5. Pisces, ngayong araw, ipinapahiwatig ng liwanag ng buwan na dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong damdamin at personal na kagustuhan. Maaaring may mga bagay kang nais gawin ngunit patuloy mong ipinagpapaliban. Ngayon ang tamang oras upang unahin ang iyong sarili at gawin ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Sa trabaho, maaaring may pagkakataong maipakita mo ang iyong kakayahan. Huwag matakot ipahayag ang iyong ideya o mungkahi. Ang iyong sipag at tiyaga ay mapapansin at maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa iyo. Sa pag-ibig, maglaan ng oras upang iparamdam sa iyong minamahal ang iyong pagmamahal at suporta. Ang simpleng pakikinig at pangunawa ay makakatulong upang mapanatili ang tamis ng inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 21, number 30, number 42, number 23, number 11.